Hello guys! Good morning! Ayan, sasamahan ko ang aking bunso para manood ng film showing nila sa school sa SM Palapala. So, ayan, magpahinga tayo ng konti sa trabaho sa bahay. Ayan, drive-drive muna tayo, guys. Pindutin mo lang, boy. I can see you all the time. You are my life. Sama ka? <laughs> Manood namin sine.
Baka habulin tayo ni Ate Janet. Ay, may sasama din ako. Papi.
Oo. Punta yan doon. Maaga pa naman, 10 o'clock ang bukas ng SM eh.
9!
Na ano ka ba? 9 lang pinapapunta doon para hindi malate, pero 10 o'clock ang open ng SM. Ano ka, may ano kayo, may sarili kayong SM? <laughs> Ganyan din dati noon eh. 7 pinapapila nun. Ay,
ala. Hindi nag-seatbelt.
Aray ko. <laughs> Sorry, I forgot to wear the seatbelt, guys. Charan, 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 charan. Diba pag manual car, matrabaho, guys? Kita mo? Yung paa ko sa ilalim ay kumikilos yan. Dalawang paa yan. Nagalaw ng nagalaw yan. Unless na lang kung ganitong steady na yung pagpapatakbo ko, yung left side ko para sa clutch, hindi ko na siya ginagalaw. Gagalawin ko lang yan in case na magbago ako ng gear or hihinto. Ayan. Basta pag nagbago ka ng gear, lagi yan, kailangan mo apakan yung clutch. Pero pag ganitong diretso lang ang aming takbo ay ano.
Yan, kitang-kita. Ikaw tapos yung ano.
Yung kalsada.
Papunta kami guys sa ano, sa SM Palapala. So, makakapagpahinga si Lala Bulala for 2 hours or 3. Kasi uupo lang tayo doon para manood ng movie. Movie ni na Isabela.
First time ko lang.
First time, di ba dati nanood tayo kasama yung Kasama si Papa mo nun eh, tatlo tayo eh.
Kasama klase. Kasama yung kaklase.
Kaya nga, kaklase mo.
Ha?
Pangalawa na to eh. Film showing.
Hindi nga.
Oo, hindi mo matandaan.
Hindi.
Maganda yung takbuhan ng sasakyan ngayon dito, guys. Cha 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 cha. Cha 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 cha. Tumawag ka at siya ang dapat tanggapin at kilalanin sa buhay mo. Siya ang araw at di ko kabisado.
Ano ba, Pasko?
Hindi, ano, siya ay si Jesus. Bakit traffic? Oh my God.
Saturday.
Saturday ba ngayon? Ah, maraming aakyat sa Tagaytay, kaya traffic kasi wala nang pasok. O, di ba? Pag ganitong ma-traffic, guys, ilagay mo na din, itutok mo sa akin. Okay. Ayan. Pag ganitong ma-traffic, guys, sabi ko nga sa mga una kong videos, kapag manual car ang gamit mo ay matrabaho. Yan. Yung kamay mo, lipat ng lipat ng gear. Kasi pag ganitong traffic, pag hihinto ka, kailangan mo siyang ibaba ng gear. Hindi pwedeng naka 4 ka lang, hindi pwedeng naka 3. Kailangan ilagay mo siya sa mas mababang gear. Pwede 2, pero pag nag-stop ka talaga, ang usual kong ginagawa is 1. Nilalagay ko sa gear 1 para mas malakas ang hatak niya. Kasi pag ilagay mo sa 2, medyo manginginig yung sasakyan.
Hindi lalamig.
Manginginig. Ayan, parang magra-rattle siya kung naka-stop ka, tapos 2 ang una mong gagamitin pag ganitong traffic. Hindi pwede. Pero kaya kailangan dapat naka-1 ka. Pag tumigil, neutral. Lagi ka mag-neutral para iwas disgrasya ba. Tapos syempre, huwag kalimutan ang preno. Kung gusto mo talagang mahabang traffic, pwede mo naman gamitin tong handbrake para sure na makapagpahinga yung paa mo. Pero pag ganitong mga pausad-usad naman, no need na mag-handbrake.
YouTube pa more. Vlog pa more.
Layo mo na.
Vlog pa more. Ano ka?
Ba't inaayos yung kalsada? Okay lang.
Eh, ganun magtataka ka pa ganito talaga sa Pilipinas, lalo na sa Cavite. Kahit hindi naman sira yung kalsada, sisirain para may project. Because the kickback is so malaki. That's why, kahit hindi sira, sisirain.
Ba't naka-video?
Paliko-liko. Ayan na. Ay, ito may 20 pesos ako. Oh, traffic na agad.
Sa fourth floor tayo.
Oo. Marami sigurong manunod ngayon. Film showing nila. Yung mga elementary.
Ramona eh.
Na kami sa parking ng SM. Magpa-park na lang ako. Hanap tayo ng mapaparking na. Ayan. Nasaan na ba yung pasukan dito? Malapit sa... So, maghanap ako ng malapit sa exit. Para hindi na ako maglakad. Ayun. Dito na lang. Sa may exit. Monday, Monday, Monday. On a Saturday.